Naisip ko lang yung mararamdaman mo. Alam ko naman na ayaw mong makulong yung mami mo, di ba?
Noon po yun, Nay. Nung hindi ko pa po alam na kinuha niya lang po pala ako sa inyo. Ako po yung dapat mag-sorry. Ako na po yung magsasorry sa lahat ng ginawa ni Mami sa inyo. Sorry po, Nay.
Anak, huwag kang humingi ng tawad. Wala kang kasalanan dito. Lahat tayo biktima. Si Olive, siya yung dapat humingi ng tawad sa atin. Nakatakas si Olive?
Di na po namin nakuha yung plate number ng SUV na sinasakay niya. Hinabol namin pero di na po namin naabutan.
Baka kung ano pong gawin nun eh. Yung kaibigan niya, si Astrid, baka alam kung nasan si Olive.
Pumunta na rin po kami sa office niya sa pharmacy. Sabi daw nag-leave. Nasa Singapore daw po.
Nako, malamang nagtatago na yun dahil alam niya kakwestiyonin siya.
Wala ho bang ibang kamag-anak si Olive?
Iniimbestigahan na po namin si Miss Caparas. Pero huwag po kayong mag-alala. Hindi po kami titigil hanggat di po namin siya nahanap.
Salamat.
Salamat po, sir.
Hindi titigil talaga si Olive hanggat hindi niya nababawi si Mookie.
Sige po, mauna na po kami.
Sige po, sir. Salamat po.
Nako, apo, hindi ka pa ganun kalakas. Mas mabuti na yon, nag-iingat tayo.
Salamat po, Lola.
Kinikilig naman ako, tinawag mo akong Lola. <laughs>
Siyempre naman po.
Ay, salamat.
<laughs>
Salamat. Oh, Lola na ako. Naku, storbo naman. Ngayon patatawa. Sandali lang ha. Mangungulit ito kapag hindi ko sinagot.
Sige po, Lola.
Tutsi! Oh. Saan? Kailan ba yan? Eh, ang dami ko dapat asikasuhin eh. Andito pa ako sa ospital, ano?